Ay nako, dahil sunod-sunod nga ang pag-ulan, nako, ang problema namin nito, yung Samgyhan namin, binabaha na naman. Halos gatuhod na nga ang baha, pero ano pa nga ba ang magagawa? Naksyuta? For today's ganap nga, gumising nga kami ng medyo maaga nitong si Bebo para nga mananghalian na dahil kami nga ay pupunta sa Samgyhan ngayon. Tag-ulan at tagbagyo nga dito sa amin sa Pampanga, kaya yan ang kalaban namin sa Samgyhan. Pero ang ulam namin ngayon tanghalian ay daing na bangus. Pagkakain nga namin dalawa ni Bebo, inayos ko na agad at ginayak ko na nga yung susuotin namin paalis. Ayan na naman tayo, kakabili ko lang kahapon ng isang kahong damit, wala na naman ako maisuot ngayon. Naksyuta? Ganyan talaga kami mga babae, kaya natatagalan kaming gumayak ang bukang bibig namin, wala kaming damit. Kuha ko lang sa labas yung mga naiwang parcel ng mga rider at after nun ay gumayak at nagbihis na rin kami at nagbiyahe na nga kami papunta na nga Apalit, Pampanga. Sa mga gusto nga mag-visit sa Menjo Korean House, wasteable naman yan guys, basta tama yung iwe-waste nyo. Ilagay nyo lang Menjo Korean House by Menggay Vlogger Staris, lalabas na agad yan. Ang lagay naman ng Samgyhan namin ngayon, ganito kalalim ang baha dahil dito nga sa amin sa Apalit, maraming mabababang lugar. At kainam-inaman naman mo, nasama kami sa pinakamababa, naksyuta. Pero pagdating namin dito, hindi kami nag-e-expect ng kahit anong customer. Gawa nga na sino naman ang pupunta sa amin sa ganitong lagay ng panahon. Kaya nung nag-park kami sa harapan nitong Samgyhan, abay nagulat kami sa rami ng customer na nakita namin dito sa loob. Bising-busy nga yung ilan sa mga staff ko sa pagpiprint nga nitong mga sticker na pinagawa ko sa kanila. Kaya pag nabisita kayo dito sa Menjo Korean House, pwedeng-pwede kayo mag-request ng sticker basta merong available. Bago nga ako lumipat ng resto, nagpabango muna nga ako gamit itong mystery scent pero in the shade of tulips. Ah, loko. Collection na nga yata ako ng mystery scents dahil lahat talaga ng klase ng pabango nila ay ginagamit ko. Depende na talaga sa mood ko. Minsan freesia, minsan rose, tas minsan naman tulip. Pero lahat ng yan ay mababango at talaga namang affordable. After noon, lumipat na nga ako dito sa loob at nakita ko nga na halos papuno na nga itong loob dahil meron kaming pa-live band ngayon. Nakakatuwa naman na talagang pinupuntahan pa rin tayo kahit na talagang baha na at kulang na lang ay mag-provide kami ng bota sa kanila. Pero buti na lang ngayong araw, eh medyo umaraw-araw na at hindi na nag-uulan. Sana naman humupa na nga ang baha. Katapos noon, lumipat lang ako saglit dito sa office at medyo nagpakabisi lang ako dahil meron nga akong mga inayos. Na-stress nga ako ng very light pero mas na-stress ako dito kay Alice Go. Naksuta! At ilang beses na akong pinipigil ni Bebo na wag ko na tong panoorin, kaya lang busit na busit talaga ako. Paulit-ulit na nga lang ang tanong na sambayan ng Pilipino kung ayaw umamin. Ay Diyos ko, nanggawan tamo. Mainit na nga ang ulo ko dito kay Alice Go. At para mawala ang init ng ulo ko, binili niya ako ng vitamins, Mang Inasal.
Medyo sumawa at naumay na nga ako kakasamji dahil sa isang linggo. Diyos ko, 4 na beses yata kami nagsasamji. At yan ang rason kung bakit hindi ko pa rin ma-achieve ang 50 kilos na gusto ko, anak syuta. Ang inasal nga ang dinner namin ngayon at nagpasuyo na lang din ako sa iba naming mga staff na ibili nga yung mga katrabaho nila. Medyo malagad na nga lang ako kumain ng ganito dahil hindi nga kami nalalabas madalas ni Bebo. Totoo yun guys, lagi lang kami nasa loob ng bahay kung wala kami dito sa Samgyhan. Hindi lang masyadong halata sa kanya kasi hindi siya pumuputi. Pagkatapos namin kumain, tapos na rin naman mag-duty yung mga staff namin, kaya pinag-dinner na nga namin sila. Nitong binili nga namin mang inasal. Hindi naman daw sila masyadong pagod ngayon dahil hindi nga karamihan yung customer na pumasok at gabi lang talaga kami masyadong tinao. Sabi ko nga sa kanila, parang ngayong September pa lang ang ghost month natin. Kung August kasi, hindi kami nakaramdam ng ghost month at talagang kumukota kami sa sobrang dami naming customer araw-araw. Pero okay lang yun, hindi naman araw-araw Pasko, ganyan talaga sa pagnenegosyo. Ang pinaka-importante, wala tayong tinatapakan tao. And I thank you. Tapos nilang mag-dinner ay nag-meeting na nga kami at syempre nasermonan ang dapat sermonan. Pero okay lang yan, kinabsi na ko man. Mabilis ang meeting lang naman yung ginawa namin sa kanila dahil syempre, uwi-uwi din pagka may time. Every week kasi nag-aalat talaga kami ng meeting para sa kanilang mga concern at suggestion at kung ano na nga ba mga problema nangyayari dito sa resto. After noon, nagbiyahe lang kami pa uwi at sumaglit nga kami dito sa bahay ng kaibigan namin o pinsan nga ni Bebong si Kuya Ambo. Diba? Sobrang cute nitong kubo nila at talaga naman napaka-aesthetic ng datingan. Tulog na nga yata sila nung pagpunta namin kaya lang ngayon lang kami available kaya ngayon lang din kami napunta. Actually guys, hindi pa ako nagba-vlog. Kami-kami na talaga ang magkakasama. Kaya tuwing nagkakasama-sama ulit kami ngayon, abay napakarami namin napagkukwentuhan. Actually guys, 5 talaga kami magkakaibigan. Kaya lang yung isa eh sobrang busy na at hindi namin makasama. Madalang nga lang kami magkita-kita pero solid kami talaga kapag ka nagkasama-sama. Abay lahat nga eh napag-uusapan at higit sa lahat. Ay Diyos ko, maraming masasamid, naksyuta. Hindi naman ako umiinom guys, pero talagang kwentuhan lang, inaabot kami ng umaga. At bago nga kami abutan ng liwanag dito ni Bebo, eh nag-aya na akong umuwi sa kanya dahil bukas eh meron nga kaming event. Kaya naman pag uwi namin ng bahay, gumayak na agad ako ng damit na pantulog pero balak ko nga maligo. Actually guys, gusto ko kasi bago ako matulog, para akong bagong panganak. Malagad lang ako makaramdam ng pagligo, kaya kahit anong oras na, pinilit ko pa rin maligo. At buti na lang talaga tuwing mauuwi kami ng bahay galing sa labas, eh napakalinis ng bahay, gawa nga na nandito si Apple. Tuwing uuwi kasi kami dito sa bahay, para kami laging nasa staycation. Naglinis na nga ako ng mukha at meron akong i-reveal sa inyo malapit na yung bago kong skincare na ginagamit na talaga namang nahiyang ko. Pagkatapos noon, meron nga dumating na box dito at ngayon ko lang napansin, akala ko nga pizza ng SNR. Ito pala yung salamin na in-order ko para sa CR namin dahil kailan lang nabasag yung isa naming salamin sa CR. Kaya lang sabi sa akin ni Bebu, bukas na daw niya yan ikakabit dahil mag-aalas 6 na ng umaga, magbabarena pawari siya. Pero ayun nga, matutulog na ako. Inabutan na tayo rugo ng umaga. Naksyuta!
Yan lang naman. Salamat! 5,575! Galing! Legit na magaling talaga itong bagong nilalaro ko. Ito nga yung PH Mine. Madali lang mag-register dito. Gamitin nyo lang yung link na ilalagay ko sa comment section. Marami nga kayo laro na pwede nyo pagpilian dito. May mga slots game at meron pang mga color game at napakarami pang iba. Kadalasan ko nga nilalaro dito itong Super 8. Pinipindot-pindot ko lang siya guys na ganyan at hindi ko na rin namamalayan na nananalo na pala ako ng malaki. Pero syempre, ito yung libangan ko lamang at ginagawa ko lang o nilalaro ko lang kapag wala akong mapaglibangan. Kagaya nga nito, nananalo ko ng maliit tapos biglang puputok ng 1,000. Syempre guys, choice nyo rin yan kung magkano yung ibebet nyo. Mas malaking bet, syempre, mas malaki yung tama.
Uy, 1-3! 2,500! 2-9!
Lahat nga na magre-register sa link na ilalagay ko sa comment section ay magkakaroon sa akin ng ayuda. Go!
Yan lang naman. Salamat!